So, on time kami ngayon. Na-consume namin yung allowed, no, na 1 hour and 30 minutes. At ito yung second na visit for the week. Ang susunod na visit ay sa Thursday. So nagpapasalamat kami sa ICC Detention Unit dahil in-approve nila yung request namin na madagdagan sana yung mga araw na pwedeng magbisita kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pagkakaalala ko, ang allowed na ngayon is Tuesday, Wednesday, and Friday. Friday na mga bisita. So, papasalamat kami doon. At, well, tinanong namin siya kanina kung kamusta ang kain. Sabi niya na, wag mo kamustahin ang kain ko. Sabihan, <laughs> i-update mo ako sa kaso. So, in-update ko siya, in-update namin siya sa kaso according to sa kung ano lang allowed, no? Sa amin na non-lawyers niya sa ICC na pwedeng sabihin sa kanya. So, yun ang unang pinag-usapan. And then, nag-usap din kami about family. Kung kamusta na ang mga family members. Nagkamusta siya sa kuya namin. Tanong siya nasaan si Paolo at anong ginagawa. At ang sumunod ay nag-mention siya about Kitty na ipinakita daw sa kanya ng mga lawyers kasi as allowed siya, no, na ipakita yung mga messages nating lahat. I-upload ng lawyer yon at ipakita sa kanya. So nakita niya daw yung billboard ni Kitty sa Manila. Meron daw billboard si Kitty sa Manila. So na-mention niya yon and he was proud of it. And nagtanong siya sa mama ko, nagtanong siya kung kilala ba daw ng mama ko si Honeylet. And then sumagot din ang mama ko na hindi niya daw kilala si Honeylet. So, yeah. <laughs> Tapos, tinanong ko siya, kamusta ang tulog mo? Sabi ko, dire-diretso ba ang tulog mo? Meron ka bang insomnia? Sabi niya, wala naman akong insomnia. Minsan lang hindi ako makatulog dahil sa kakaisip sa nanay mo. Grabe talaga, no? Yung ano niya, yung kanyang, hindi pa rin nawawala yung kanyang pambola sa mga ano, magagandang babae.
At what else about family? Tinanong niya si Mira. No, sabi ko, okay naman si Mira. Nakatanggap ako ng video galing kay Mira nung nandun si Kitty. Si Mira po yung bata na nakikita niyo kasama ni Kitty. Yan po si Mira. And then we talked about Suling, yung anak ni Baste. At sinabi namin sa kanya na kapag nagsama yung dalawa, si Mira at si Suling, ay ano, parang merong powerhouse of mga taratitat na mga babae na mga ano, future strong women of the Philippines. At ano pa ba about family? Yun lang naman yon about family. And then, yung update sa case, na-update siya sa case, update sa elections, tapos na yon, na alam na niya yon. Tinanong ko siya kung ano ang message niya. Sabi ko, araw-araw may naghihintay sa labas, nagpapakita ng suporta sa iyo. At tinanong ko siya, sabi ko, may gusto ka ba na message sa kanya? And then, giingon niya in Bisaya nga, tindog lang mo dinha, hantod sa kahangturan. But then, alam namin na, alam namin lahat na joke yon. And then sabi niya, no, tell them na I am, sandali by memory ko lang ito, ulitin. I am eternally grateful for you, your showing of support, and I recognize your sacrifice, which you do not have to do, so you can now go home. Yon ang sabi niya. So,
Ano, uwi ba tayo?
Hanggang sa dulo po, ma'am.
Hanggang sa dulo.
Meron bang iwanan?
So VP, usually po ba pag nag-visit kayo kay PRRD, nasaan po? Sa room or sa dining table, sa garden? Paano po ba?
meron kaming special room doon sa visiting area dahil yun ang binibigay sa amin na ano, na space.
Okay. Space.
Hindi kami doon sa common area. Doon kami sa special room.
Special room.
May binalita ba kayo sa kanya na national news at ano naging reaction ni Tatay Digong sa mga national news na binigay niyo sa kanya?
Wala kaming pinag-usapan na national news. Well, napag-usapan namin yung May 31.
Ah, yeah, birthday.
Na kung nasaan tayo lahat. Yes. Napag-usapan namin yung May 31. So, nag-rundown ako ng mga speakers. Sabi ko, nandoon si Baste, nandoon si Senator Imee, nandoon si Senator Dante Marcoleta.
Senator Robin Padilla, spokesperson Harry Roque, Attorney Vic Rodriguez, si Maharlika I mentioned, and then ako, and the lawyer, yes, Richard Mata, and the American, yes, the American guest, no, si Malcolm.
Malcolm. Also, Senator Imee.
So sabi ko, we had 10 speakers, at madami ang pumunta, at madami ang nagpakita ng suporta, at madami ang nalasing.
Yes.
<laughs> Madami ang nalasing, at madami ang nabusog. Sa sobrang dami ng pagkain din, madami ang nabusog at madami ang mixed feelings dahil nakakalungkot na nagsama-sama tayo dahil nakakulong si Pangulong Duterte. Pero sobrang saya dahil nakikita mo yung pagkakaisa ng sobrang daming Pilipino for a single cause. And that is requesting ICC to send PRRD home.
Yes. Yung pwede ba niyang makita mga video ng mga gathering all over the world?
Pwede po, ma'am, pero lawyers lang po ang allowed nun. So ang ginagawa namin is pinapadala namin sa lawyers and then they upload it sa laptop nila. Tapos kung may visit sila, pinapakita nila.
Kaya yung birthday nyo, New York had a very big gathering also sa Times Square.
Yes, ma'am. Oo, I know. I think this is the third year ba na ganun ang ginagawa ng mga nasa ano?
Personal friend ko yung pinaka-organizer.
Opo,
Siya din yung nag-organize for Attorney Vic.
Nakita ko yung ano, ma'am, nakita ko yung ano doon, ma'am, yung sa, ano ba tawag doon? Billboard? Hindi siya billboard, yung parang
Yes, yung video talaga.
video talaga.
Oo.
Sobrang nakita ko yung nakaka-proud talaga.
oo, no? Oo, parang third time na yan, no?
Parang
Hindi ko lang maalala kung second or third time na yan. At nagpapasalamat ako, hindi lang sa mga kababayan natin sa New York, kundi sa buong mundo na nag-celebrate din ng birthday ko. But more than that, may double cause yung kanilang celebration. Meron din silang panawagan to send PRRD home, to bring PRRD back to the Philippines. At of course, yun din yung panawagan natin lahat, no? Ibalik si Duterte at ibalik ang tunay na pagbabago natin.
Yes.
VP, nagpaalam na ka ba na babalik ka uli sa Pilipinas?
Yes.
Anong mensahe niya sa'yo? Anong mensahe niya dun sa pagbalik mo sa Pilipinas?
Opo. Nagpaalam na kami. Gulat. <laughs> Nakita ko lang sa side eye ko. <laughs>
Inuuwi ko po yan. <laughs> Roommate ko yan. <laughs> Roommate ko siya.
So ilagay ba natin siya dito? Namumove ba yan? Nakadikit na yun.
Nakadikit po.
Yeah. Yes. So sinabi na namin sa kanya na uwi na kami tomorrow. At magsisimula na yung biyahe namin mamaya. Tapos sinabihan namin siya na darating si Honeylet sa Thursday. And then ang susunod na darating ay si Paulo kasama yung kanya ang mga anak. So alam na niya.
VP, paano mo niyo po, kayong dalawa magkapatid, nire-reassure ang Pangulo para magkaroon siya ng hope na sooner makalabas na talaga siya dyan?
As far as allowed sa amin ng mga lawyers na wala kaming privileged communication, sinasabi namin sa kanya yung alam na ng lahat, no, public knowledge na nag-file ng questioning jurisdiction at ngayon ay merong provision sa Rome Statute, yung interim release na tinatrabaho din. And then one of the discussions as well was your suggestions, folks, no, to go through the Dutch laws.
Yeah. Yeah.
Which he said, okay, you explore that. And then sabi ko, I can do that while I'm back in the Philippines na online na lang yung pag-aasikaso.
Yeah.
At, well, yun ma'am. Kung ano yung alam na ng lahat, yun lang din yung sinasabi namin para wala kaming, ano.
At yung bago yung tungkol sa
Yung domestic remedy. Well, unfortunately, dahil paalis na si VP, no?
Oo.
Last question siguro si Mayor Baste. Ano pong feeling nyo dito sa bisita nyo, itong pangalawang bisita nyo kay Tatay Digong?
Sige, ma'am.
Mas magaan kasi tingin ko okay naman siya. Okay naman. Yun lang, matanda na nga. So, nasalita na ako kahapon, tama na yun.
<laughs> Walang bago.
Yes, ma'am.
Walang background.
It's noted po na ang sinisisi po ng ibang mga mambabatas na membro ng Makabayan Bloc sa pagpapaliban ng impeachment ay si President Marcos na nauna nagsasabing hindi niya gusto ang impeachment. Any comment po about?
Naku, ma'am, hindi ko po alam, no? Hindi ko po nasusundan actually yung mga nangyayari sa Pilipinas kasi magkaiba yung time zone. So, gising na gising tayo dito, tulog naman sila lahat doon sa Pilipinas. Hindi ko nasusundan. Pero ang pagkakaintindi ko ay madaming procedural lapses na nangyari na labag sa Constitution.
Ito po, may naamoy daw po na ang ilan sa nagsulong ng impeachment nyo sa ginawang pagpapaliban ng Senado sa impeachment proceedings, may mga nagsasabing na allegedly may pinoprotektahan at kinatatakutan daw po si Senate President Escudero po.
Well, sa pagkakilala ko naman kay Senate President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon. In fact, isa siya doon sa mga, kasama ba siya sa Spice Boys?
Hindi. Pero impeachment ni GMA tatlong beses.
Ano ba? Yes, no?
Yes, three times.
Oh yes, there was a group called Spice Boys at the time sa House of Representatives, 'di ba?
Spice.
Yung mga ano, matatapang na mga
Mga batang.
oo, mga batang congressman. Parang kasali siya doon.
Well, sa impeachment po, siya yung minority floor leader during the time of GMA.
Yeah, so anyway, yes, we do not remember him na, I do not know him na natatakot na klase na politiko. So, hindi ko lang alam saan nanggagaling yung sinasabi na takot si Senator Chiz Escudero. Hindi ko alam saan galing yan.
Last question na lang po kay Sir Baste. Sorry ah. Kumusta yung jet lag niyo po?
Better na, naka-recover na sana, kaso pauwi na ako, so babalik na naman.
Okay, yun lang po.
Sir?
Ah, yes, ma'am.
Nasaan na?
May birthday wish ba si PRRD sa'yo?
Oh yes, noong May 30, nagkausap kami noon at meron siyang birthday wish pero I'd rather keep it private, sir.
Yung birthday mo. Okay, ma'am.
Oo.
Thank you, ma'am.
Yes, ma'am.
Last po.
Okay.
The Senate seems to be in conflict as to when they tackle the impeachment. If 19th Congress can carry it over to 20th or no, any comments po about?
Well, yan, ma'am, kina-question din namin yan. Yung pag-crossover from the 19th to the 20th Congress dahil ang composition ng House of Rep,
Representative.
yung lawyers ko na lang magsalita, ma'am, kasi papagalitan na naman ako nila.
Ah.
VP, mayroon pang okay lang.
<laughs> Papagalitan na naman ako noon, ma'am, ng mga lawyers ko.
Meron pa.
So, tanong natin yung lawyers.
Yes, VP. Meron pa? VP, ang OVP at KOJC at ang pamilya Duterte ay nakaranas po ng injustices mula sa bagong PNP chief. So in this connection, ma'am, ano po ang inaasahan ninyong magiging sitwasyon sa Pilipinas sa ilalim ng bagong liderato ng PNP?
Well, I do not think magiging mas maayos or mas maganda ang ating bansa, no? Unang-una, doon na lang tayo, no, sa pagpili ng Speaker of the House of Representatives. Na noon ko pang sinabi na bakit ka naman pipili ng Speaker of the House of Representatives na implicated in a bribery case on record in a case.
In the United States. So, yung pa lang eh, kaduda-duda na eh, 'di ba? Parang pag alam mo kaagad na ganun, hindi mo susuportahan yan as Speaker of the House of Representatives. In the same way na merong recent findings ang Senate of violations of law of this police officer. So bakit mo naman gagawing chief of police? So masyadong sketchy yung decision.
Okay, talagang kailangan ng lumipad si VP, ha?
Yes.